Ako dito ah, tatabasin natin tong ano to. Itong yun, nakaano na ako. Binawang balanggot yung buli. Ayan, para hindi ganong ano. Eh, itong talahib po na to. Ito po talahib na to, tatabasin ko. Ayan, para po makapwesto po tayo rito sa may ano na to. Tatabasin ko muna po ah. Tatabas lang ako para meron tayong ano. Ayan guys, natabas ko na po yung pwesto ko ah. Ayan, para po tayo meron pwesto. Ayan, tinabas ko po yan. Ayan, seset po lang natin yung ating pamingwit. Ayan, sana po tayo makahuli. Ayan, para may pang-uwi lang. Sobra po init talaga.
Baka wag pa, kala mo naman yung maalis eh, no? <laughs> Hey! Baka wag pa, kala mo naman mga maalis sa pwesto eh, no? <laughs>
Ayan, sana po makahuli tayo.
Isa, may nahuli na ba?
Wala.
Ayaw na.
Wala pa.
Ayaw na.
Wala pa. Ayan, mga shoutout po sa mga naliligo.
Matigas na ako.
Ayan, solo fishing po tayo. Hunting po tayo ng karpa. Ayan, dito sa tinabas ko po rito na talahib. Hunting tayo ng karpa. Solo fishing, hunting karpa. Ayan. Ayan, sana makahuli po tayo. <laughs> Ito po, huli. <laughs> Ayan. Ito, <laughs> kanduli. Ayan. Perch cats. Ayan po, kanduli. <laughs> Ay, salamat. Po, perch cats po. Kanduli, kukulang po tayo lalagyan. Po, perch cats. Ayan, kanduli. Ayan po. <laughs> Perch cats po, kanduli. Ayan, meron, meron tayong isang huli. Perch cats po, kanduli.
Ayun. Putol pa. Hmm? Hindi na lang. Shoutout sa mga nanginginom. Ayan, napagkaingay po nila kaya naka-off yung camera ko. Ayan, makakulit na po. At naliligo po dun sa ilog. Ayan, nakaisa pa lang tayong huli. Practice po natin na kanduli. <laughs> Importante hindi tayo nasira. Ayan, tabay-tabay lang tayo pag baka makahuli po tayo. Ayan, laki. <laughs> Ayan, malaki ah. Ayan, sumabit pa. Ayan, sumabit pa. Ayan. Sumabit pa mga guys. Sumabit pa. Malaki. Malaki pa, malaki. Eh. Yeah. Yeah. Sayang mga idol. Oh, laki. Sayang. Sayang, sayang, sayang. Bigla pong kinagat. Ayan po. Sumabit po sa water lily. Nakawal na tanggal po yung pagkaano niya. Sayang. Lumalaban po. Lumalaban po yung isda. Grabe. Sayang. Malaki po naman po yan. Malaki po sana. Sayang po. Sobra laban po sa ano.
Oh, hindi ko mapaniwala, lumalaban po yung isda. <laughs> Sobra laki. Sobra po laki nun. Lumalaban, di ko po maangat. Natatagdagan yung kanduli natin. Sayang po kanina, lumalaban po yung isda. Tanggal sa pagkahok. Lulusungan ko na po, kaya lang po malalim eh. Baka po tayo malunod. Sayang po kanina. Malaki pa naman yung lumalaban po. Sana mahuli siya. Ay, sobra po init talaga. Yan, so yun, di pa natagdagan yung huli natin. Sayang po kasi kanina eh. Ay, nako. Nakawala pa. Laki po yun. Sayang po talaga yun. Hindi ko naman malusong. Baka po ako ma malunod po ako. Sobrang init. Sana madagdagan yung huli natin. So yun, uwi tayo. Ala, hindi na nadagdagan po yung huli natin. Sayang po yung kanina. Lumalaban po. Nakapaglalabanan. Malaki po yun. Ayan dito, re-rest back po natin yan. Pagka ano, susunod pong araw. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aming channel. Ayan. Pa-subscribe naman po, like, share, comment. Ayan. God bless po. Salamat.